Na-try mo na ba ang ganitong luto sa Betamax or dugo? Hindi kasi natin yan ipiprito or iiihaw at hindi din natin yan gagawing dinuguan. Dahil mas masarap pa dyan ang lulutuin natin. Pasintabi lang po muna sa mga hindi kumakain ito, especially sa mga relihiyon na ipinagbabawal ang ganitong pagkain. Dito nga po ay hiniwa-hiwa ko na tong mga nabili nating dugo ng manok. Dugo ng baboy sana ang bibilhin ko. Kaso naubusan na daw kaya dugo na lang ng manok ang binili natin dyan. Kung gusto nyong medyo liitan pa ang pagkakahiwa ay pwede naman yan guys. Pagkahiwa-hiwa ng dugo ay magagayat naman tayo dyan ng iba pang mga sangkap. Maghihiwa lang muna tayo dyan ng isang pirasong sibuyas na panggisa. Sunod ko na din dyan agad itong tatlong pirasong bawang na hihiwain lang natin ng pino. Then sunod na natin hihiwain itong luya. Medyo madaming luya po ang gagamitin natin dito para mas matanggal ang lansa nitong dugo ng manok. Hihiwain lang natin yan ng pa-strips tulad nito. And last na ipiprepare ko ay itong spring onions. Hihiwain lang din natin yan ng ganyang sukat. Kapag okay na ang lahat ng sangkap, ay magpapainit na ako ng mantikang panggisa dito sa ating kawali. Paiinitin lang muna natin yan at saka unahing igisa dito ang luya. Bago isunod sa paggigisa ang sibuyas at bawang. Igisa lang natin yan hanggang sa lumabas na ang bango ng ginigisa. At habang nagigisa tayo dito, gusto ko lang po munang i-shoutout at pasalamatan sila Ma'am Sally Vlog ng Cebu, Ma'am Limes Gazanola ng Dubai, at Ma'am Mayan Mauricio ng Bataan. Thank you lagi for watching mga madam ko. Kapag nagisa-gisa na ang mga aromatics natin dito, ay isusunod ko na din dyan ang half kilo ng pork belly. Igigisa-gisa lang muna natin ito ng kahit three minutes lang para mas kumapit pa sa karne yung lasa ng ating mga aromatics. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, it means na nagkaka-interest ka sa recipe na ibinabahagi natin today. At kung sakali naman pong magugustuhan mo ang pagkakaluto natin sa dugo, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-comment ka na din po sa baba kung taga saan po kayo. Malay nyo po kayo naman ang ma-shoutout ko sa mga future videos na gagawin pa natin. Maraming salamat po! Once magisa-gisa na dito ang karne ng baboy, ay isusunod ko na din ang mga pampalasa. Lagay na natin dyan ang dalawang pirasong pork cubes, patis at paminta. Adjust nyo na lang po ang pampalasa depende sa taste na gusto ninyo. Then saka ito halu-haluin. Dito pa lang sa pagsasangkutsa natin guys, maaamoy mo na talaga ang bango ng ating ulam. Kapag natunaw na ang pork cubes na inilagay natin dito, ay pwede na natin yan takpan at hayaan muna maluto ng five minutes. Makalipas ang limang minuto ay buksan at halu-haluin muna natin ang niluluto. At this point ay pwede na tayong maglagay dyan ng isa't kalahating litro ng tubig. Palalambutin kasi muna nating maigi yung karne dito, kaya medyo madaming tubig ang inilagay natin dyan. Then takpan at hayaan muna natin yung mag-simmer ng ten minutes nang nasa high heat. Makalipas ang sampung minuto ay kulong-kulo na ang ating niluluto at medyo may kalambutan na din ang karne. At this point ay pwede na natin dyang ilagay ang dugo na hiniwa-hiwa natin at dalawang pirasong siling haba.
At pwede na ulit itong takpan at hayaan uling mag-simmer ng kahit five minutes na lang. Makalipas ang five minutes sa pagpapakulo, ay buksan itong muli at tikman kung okay na ba ang lasa. Maglagay na lang kayo ng asin kung natatabangan pa po kayo ha. This time ay ilalagay ko na din ang dahon ng malunggay at tatlong balot ng miswa. Kung wala pong mga malunggay dyan sa inyo, pwede naman po kayong gumamit ng dahon ng sili dito. Halu-haluin lang natin yan ng konti at ilalagay ko na din dyan itong spring onions. Mix-mix lang natin yan at pwede na ulit natin yan takpan at pakuluan na lang ng huling dalawang minuto nang nasa low heat na lamang po. Makalipas ang dalawang minutong pagpapakulo nito, ay ready to serve na itong super masabaw at super nakakatakam na Betamax recipe natin. Talaga namang ubos pati tutong ng kanin ninyo dito guys, dahil sa sobrang sarap ng pagkakaluto natin dito. Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada at subukan nyo na ding magluto nito.